Sa ating balita, lumakas pa si Bagyong 'Lawin habang patuloy na kumikilos palapit sa Batanes-Cagayan Area. Para sa detalye, kasama natin ngayon si PAGASA Weather Forecaster Aldczar Aurelio. Magandang hapon, Zar.
Magandang hapon sa iyo.
Yes, ano na nga status nitong si Bagyong 'Lawin?
Si Bagyong 'Lawin ay nasa Philippine Sea pa rin siya at patuloy na kumikilos ito na pa-northwest na talagang lalapit ito sa Cagayan and Batanes area.
Okay, uh, ano bang uh, mga possible scenarios na binabantayan natin ngayon?
Babantayan natin bukas ng hapon o gabi ay maaari po maglandfall o hindi. Unang senaryo, ito, ito'y maglalandfall dito sa northern tip ng Cagayan. Ang pangalawang senaryo po ay dadaan dito sa pagitan ng Batanes at Cagayan area.
Okay, so again, uh, yung possibility ng uh, paglalandfall, yan ba ay dahil pa rin sa high pressure area kaya't hindi makalusot itong si Bagyong 'Lawin?
Opo, ito yung uh, dalawang high pressure area niya na, kung saan napaggitnaan niya itong uh, bagyong si Lawin. Na imbis na sana uh, patuloy na kumikilos northward, ngayon nagdang northwest siya dahil sa itong high pressure area nasa China.
Okay, at uh, kahit sa anong possibility na mangyari, kailan ba lalabas ng uh, P A R itong si Bagyong 'Lawin?
Ang pinakamaaga na lalabas ito sa ating Philippine Area of Responsibility, Friday, at ang uh, matagal, ang pinakamatagal ay Sabado. So Friday or Saturday pa ay lalabas ito sa ating Philippine Area of Responsibility.
Okay, at uh, saan pa nakataas itong mga public storm warning signal natin?
So nakataas pa rin ang public storm warning signal number two sa Batanes Group of Islands, Cagayan kasama ang Calayan at Babuyan Group of Islands. Public storm warning signal number one dito sa Ilocos Norte, Kalinga, Apayao, Abra at Isabela.
Okay, uh, Zar, paalala na lang sa ating mga kababayan.
So sa mga nabanggit na uh, lugar kung saan nakataas ang public storm warning signal ay habang malayo pa ang bagyo ay maghanda na po tayo dahil ito yung mga lugar na aking nabanggit ay posibilidad na maapektuhan itong uh, bagyong si Lawin. At tumataas ang chance na maapektuhan dito sa bandang Northern Luzon dahil sa mga nakalipas na oras ay lumalapit doon mismo o papunta mismo sa Cagayan at Batanes area.
Okay, Zar, at uh, dahil nasa kalagitnaan tayo ng weekdays, ano bang magiging lagay ng panahon natin ngayon sa buong bansa?
So unang-una dito sa nakataas ang public storm warning signal number one and number two ay uh, asahan po mga masungit na panahon at malakas na hangin na ito ay maaaring maapektuhan mismo ni Bagyong 'Lawin. Dito naman sa Mimaropa, Bicol Region at Visayas, halos buong araw ay maulap na may mga paminsan-minsang moderate to heavy rains. Sa Metro Manila at sa labing bahagi ng ating bansa ay fair weather po tayo kung saan ay um, occasional na light to moderate rains na kung saan naranasan natin madalas sa hapon o gabi.
Okay, maraming salamat, Zar.
Apo.
Yan po si PAGASA Weather Forecaster Aldczar Aurelio para sa latest dito kay Bagyong 'Lawin at sa lagay ng panahon natin ngayong araw. Samantala, narito naman ang pagtaya ng panahon sa mga pangunahing lungsod ng bansa.
Sa iba pang balita ngayong araw, ginugunita ang ikatlong anibersaryo ng trahedyang dinulot ni Bagyong Ondoy noong September twenty-six, two thousand nine. Ngayon nga ay uh, kinememorate ng D O S T ang third year anniversary ng Typhoon Ondoy sa pamamagitan ng pagdadaos ng isang komperensya sa D O S T Compound Bicutan tungkol sa Disaster Risk Reduction and Management. Kung maalala, isa ang uh, Marikina sa talaga namang napinsala ng bagyo sanhi ng mga pagbaha dito sa Kamaynilaan, kung saan milyon-milyon danyos rin ang nabilang at ilang daang Pilipino ang nasawi. At yan ang latest mula dito sa Pag-asa D O S T. Para sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.